Naisip mo na rin ba kung bakit ang mga taong mahilig mapag-isa ay sobrang kakaiba? Ang mga nasisiyahan sa pagiging mag-isa ay nagtataglay ng mga kahanga-hangang katangian na nagbubukod sa kanila sa isang mundo na madalas na mas pinipili ang patuloy na koneksyon. Mula sa kanilang malalim na kamalayan sa sarili hanggang sa kanilang walang kapares na katatagan, ang mga katangiang ito ay hindi lamang nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan, ngunit nagbibigay din ng inspirasyon sa iba na yakapin ang kanilang tunay na sarili. Kung ikaw ay isang taong pinahahalagahan ang iyong alone time o interesado ka sa mga mahilig mag-isa, tara at tuklasin natin ang mga kaakit-akit na quality ng mga taong nakakahanap ng kapayapaan sa pag-iisa. Narito ang iba't ibang special traits ng mga taong mahilig magsolo. Number one. Malalim na self-awareness. Ang mga taong nasisiyahan sa pag-iisa ay may walang kapantay na kakayahang kumonekta sa kanilang panloob na sarili. Ang oras ay nagbibigay ng perpektong kapaligiran para sa malalim na pagmumuni-muni na nagbibigay daan sa kanila na i-dissect ang kanilang mga iniisip, emosyon at mga motibo ng may kalinawan. Pinalalakas ng prosesong ito ang kanilang pag-unawa sa kanilang mga kalakasan, kahinaan at mga pagnanais na nagbibigay daan sa kanila na mag-navigate sa buhay na may mahusay at grounded na diskarte. Hindi tulad ng mga naghahanap ng panlabas na pagpapatunay, sila ay umuunlad sa pag-a-align ng kanilang mga aksyon sa kanilang panloob na kompas. Nagpapalakas ng isang pakiramdam ng layunin at direksyon na madalas na kinaiinggitan ng iba. Ang kanilang kamalayan sa sarili ang tumutulong sa kanila na ma-anticipate ang mga hamon at makahanap ng mga solusyon na nakaugat sa kanilang mga halaga at personal na paglago. Number two, mataas na emotional independence. Ang emotional independence ay isa sa mga pinakakahanga-hangang katangian ng mga taong mahilig mag-isa. Hindi sila umaasa sa iba para maging kumpleto o masaya. Ginagawa silang matatag kapag nahaharap sa mga kawalan ng katiyakan sa buhay. Itong self-sufficiency na ito ay nangangahulugan na sila ay mas malamang na hindi masway ng mga highs and lows ng mga panlabas na sitwasyon. Nagpapanatili ng emosyonal na katatagan kahit nasa mga mahirap na panahon. Pinoprotektahan din sila nito mula sa mga toxic na relasyon o kapaligiran dahil alam nila kung paano bigyan ang kanilang sarili ng pagpapatunay at paghihikayat na kailangan nila. Ang katangiang ito ay hindi lamang nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan, ngunit nagtatakda din ng pundasyon para sa mas malusog na koneksyon batay sa paggalang sa isa't isa. Number three, pinahusay na creativity.
Ang tahimik at walang patid na kalikasan ng pag-iisa ay nagiging matabang lupa para umunlad ang pagkamalikhain. Ang mga taong pinahahalagahan ang kanilang alone time ay madalas na may matingkad na imahinasyon at makabagong mga ideya dahil ang kanilang mga isip ay malaya mula sa mga distractions ng patuloy na pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang espasyong ito ang nagbibigay daan sa kanila na tuklasin ang mga bagong posibilidad, mag-eksperimento ng mga ideya at mag-isip outside the box. Sila man ay mga artist, manunulat, inventor o tagalutas ng problema, kadalasang nagniningning ang kanilang pagkamalikhain kapag sila ay nag-iisa. Ang pagiging immersed sa kanilang mga iniisip ang tumutulong sa kanila na maproseso ang impormasyon sa mga natatanging paraan, na humahantong sa mga insights at mga solusyon na maaaring hindi maisip ng iba sa mas abala at maingay na kapaligiran. Number four, matatag na mga boundaries. Ang mga hangganan ay isang pundasyon ng malusog na relasyon at ang mga taong nag-e-enjoy na mag-isa ay mahusay sa pagtatakda ng mga ito. Malalim nilang nauunawaan ang halaga ng kanilang oras at lakas. Tinitiyak na hindi nila ito ginugugol sa nakaka-drain o hindi karapat-dapat na mga commitments. Sa pamamagitan ng matatag na pagprotekta sa kanilang personal na espasyo, maaari nilang mapanatili ang isang pakiramdam ng balanse sa kanilang buhay. Ang kakayahang magsabi ng hindi nang walang pagkakasala ang nagpapakita ng kanilang paggalang sa sarili at pagbibigay prioridad sa kanilang kapakanan. Bukod dito, ang kanilang mga hangganan ay lumilikha ng mas malusog na dynamics sa iba, habang pinalalakas nila ang paggalang at pag-unawa sa isa't isa sa mga relasyon, sa halip na sumunod sa mga tendensiyang nakakalugod sa mga tao. Number five, thoughtful na pagdedesisyon. Ang maalalahanin na paggawa ng desisyon ay isang natural na extension ng kanilang mapanimdim na mga tendensiya. Ang mga individual na ito ay naglalaan ng oras upang isaalang-alang ang lahat ng mga anggulo ng isang sitwasyon. Kadalasang iniisip muna ang mga potensyal na resulta at kahihinatnan bago kumilos. Umaasa sila sa kanilang intuition at lohikal na pangangatwiran upang gabayan sila, bihirang mahulog sa mga mapusok na desisyon. Tinitiyak ng deliberative na prosesong ito na ang kanilang mga desisyon ay naaayon sa kanilang mga pangmatagalang layunin at halaga. Pinapaliit ang panghihinayang at pinalalaki ang kasiyahan. Ang kanilang maingat na pagsasaalang-alang ay kadalasang nakakakuha ng respeto mula sa iba dahil sila ay nakikita bilang matalino at maaasahan sa kanilang mga paghatol. Number six, mas mahalaga ang kalidad kaysa sa dami. Para sa mga nagmamahal sa pag-iisa, ang mga mababaw na koneksyon o panandaliang mga karanasan ay hindi gaanong nakakaakit. Sa halip, tumutuon sila sa paglinang ng makabuluhang mga relasyon at pakikisali sa mga aktibidad na tunay na sumasalamin sa kanilang mga pangunahing halaga.
Tinitiyak ng mindset na ito na ang kanilang enerhiya ay ipinupuhunan sa mga lugar na magdudulot ng malalim na kasiyahan at pangmatagalang kagalakan. Gumugol man ito ng oras sa isang malapit na circle ng mga kaibigan, pagpupursige sa isang libangan na kinahihiligan nila o pakikisali sa mga mayamang pag-uusap, inuuna nila ang lalim at pagiging tunay. Ang katangiang ito ang nagpapahintulot sa kanila na mamuhay ng isang buhay na may kabuluhan, sa halip na isang buhay na puno ng kababawan at distractions. Number seven, mas focus at produktibo. Dahil walang mga pagkaantala ng patuloy na pakikipag-ugnayan sa lipunan, ang mga taong nasisiyahan sa pagiging mag-isa ay kadalasang nasusumpungan ng kanilang sarili na mahusay sa kanilang mga hangarin. Ang kanilang kakayahang mag-alay ng lubos na atensyon sa isang gawain ang nagbibigay daan sa kanila na makamit ang isang mataas na antas ng pagtuon na humahantong sa mga mahuhusay na resulta. Mabisa nilang minamanage ang kanilang oras, nilulubog ang kanilang mga sarili sa kanilang mga layunin at proyekto ng walang ingay na mga panlabas na pangangailangan. Ang pinataas na productivity na ito ay hindi lamang nakikinabang sa kanilang personal na paglago, ngunit nagbibigay daan din sa kanila na maging mahusay professionally dahil palagi silang naghahatid ng mataas na kalidad ng trabaho na nakaugat sa dedikasyon at accuracy. Number eight, mas mataas na kasanayan sa pagmamasid. Ang oras na ginugugol sa pag-iisa ang nagpapatalas sa kanilang kakayahang mapansin ang mga nuances at subtleties ng mundo sa kanilang paligid. Dahil hindi sila gaanong naaabala ng mga panlabas na satsat, nagkakaroon sila ng matinding kamalayan sa mga detalye at patterns na maaaring makaligtaan ng iba. Ang kasanayang ito sa pagmamasid ay umaabot sa malalim na pag-unawa sa mga tao, sitwasyon at kapaligiran. Nagpapahintulot sa kanila na gumawa ng mga insightful na konklusyon at umangkop sa iba't ibang mga pangyayari. Ang kanilang likas na pang-unawa ang dahilan kaya sila mahusay na mga problem solver, empathetic na tagapakinig at mga madiskarteng thinkers. Nagbibigay sa kanila ng kakaibang kalamangan sa pagnanavigate sa buhay. Number nine, Inner Peace. Ang kakayahang makahanap ng kaginhawaan at kagalakan sa kanilang sariling kumpanya ang nagpapatibay ng isang malalim na pakiramdam ng katahimikan sa mga individual na ito. Hindi tulad ng mga natatakot sa pag-iisa, ang mga taong nagmamahal sa pag-iisa ay alam kung paano alagaan ang kanilang panloob na mundo, nakakahanap ng aliw sa mga sandali ng tahimik na pagmumuni-muni. Ang pakiramdam ng panloob na kapayapaan ay nagsisilbing isang angkla na tumutulong sa kanila na manatiling maayos kahit na sa mga magulong sitwasyon. Ang kanilang kakayahang pangasiwaan ng kanilang mga emosyon ng mag-isa ay hindi lamang nagpapalakas sa kanilang mental health, ngunit nagpapalabas din ng isang kalmadong presensya sa mga nakapaligid sa kanila. Ginagawa silang isang mapagkukunan ng katatagan sa isang madalas na magulong mundo.
At number ten, matatag laban sa peer pressure. Ang mga taong nasisiyahan sa pag-iisa ay hindi gaanong naiimpluwensyahan ng mga expectations ng lipunan o ang pangangailangan makibagay sa karamihan. Ang kanilang malakas na pakiramdam ng sarili at kaginhawaan sa individualidad ang nagbibigay kapangyarihan sa kanila na labanan ang peer pressure. Nagpapahintulot sa kanila na gumawa ng mga desisyon batay sa kanilang mga halaga kaysa sa mga panlabas na impluwensya. Sa pamamagitan nito, nililinang nila ang isang buhay na naaayon sa kanilang personal na pananaw. Ginagawa silang kapwa kahanga-hanga sa kanilang hindi natitinag na commitment sa respeto sa sarili at kalayaan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na warning signs para sa mga introvert na panahon na para lumayo. Shoutout kay Paul Eliakim Saldoga. Sabi niya, kung negative ang environment ang binibigay nila, kaibigan, pamilya, kamag-anak, kakilala man sa akin, mas mabuti na lang na dapat burahin ko na sila sa buhay ko permanently. Ayaw ko rin kasi yung pinupuna ako. Ayaw ko rin yung inaabuso ako sa paggamit nila sa akin. Mas pipiliin ko na lang yung independent peace of mind. At shoutout din kay Janice May, Norbin Martin, Nisel Shane Tumulak, Louie Borlongan, Mary Ann Panya, Cathy, Joel Estrada Manaog, Emma Villanueva, Marie Delightworker, Elnie Palaw, at kay Junjun Perang. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa panonood. Kung nakarelate ka sa sampung espesyal na katangian ng personalidad na ito ng mga taong gustong mag-isa, hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay sa pagtuklas sa sarili. Ang mga natatanging katangiang ito ay maaaring magdulot sa iyo ng higit na kamalayan sa sarili, creativity at flexibility sa isang mundo na kadalasang inuuna ang patuloy na koneksyon. Kung insightful para sa iyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang hindi mo makaligtaan ang alinman sa aming mga future contents. Tandaan, ang pagtanggap sa iyong pangangailangan para sa pag-iisa ay maaaring isa sa iyong pinakamalakas na katangian. See you sa susunod na video. Alam ba na may mga binabantayang warning signs ang mga introvert bago nila masabing panahon na para lumayo? Panoorin mo sa video na to.